Hindi madaling pag-usapan ang kamatayan, pero ito ang realidad na darating talaga sa bawat tao. At kapag may mahal tayong namatay, bigla tayong mapapaisip, ano na ang nangyari sa kaluluwa niya? Marami pa rin ang nalilito dito, pero ang Bible ay may malinaw na sagot. Ayon sa salita ng Diyos, hindi nagtatapos sa kabaong ang buhay ng isang tao. Sa halip may nangyayari agad sa kaluluwa niya pagkatapos niyang mamatay. At dito ipapaliwanag natin ng simple at diretso, saan ba talaga napupunta ang kaluluwa after death? At ano ang sinasabi ng Bible tungkol dito? Pero bago natin sagutin yan, kailangan muna nating unawain ang pinakaugat ng lahat. Bakit nga ba may kamatayan? Kung babasahin mo ang Book of Genesis, ang aklat ng paglikha, malinaw na hindi kasama sa orihinal na plano ng Diyos ang kamatayan. Nang likhain niya ang mundo, sinabi niyang very good ang lahat. At ang tao, sina Adam at Eve, ay nilikha niya para mabuhay ng walang hanggan sa presensya niya. Pero nagbago ang lahat nang pumasok ang kasalanan. Sabi ng Diyos kay Adam, huwag mong kakainin ng bunga ng puno ng pagkilala sa mabuti at masama. Kapag kinain mo yan, tiyak na mamamatay ka. Ngunit sinuway nila ang utos. At sa isang iglap, nasira ang perpektong relasyon ng tao sa Diyos. Doon pumasok ang sumpa ng kasalanan at ang kamatayan. Kaya hanggang ngayon, bawat sakit, bawat luha, bawat libing na nasasaksihan natin, lahat yan ay anino ng unang pagkakasalang iyon. Kaya pala ang hirap tanggapin kapag may namamatay, dahil hindi tayo nilikha para mamatay. Sa kabila nito, may puwang din sa puso natin na hindi kayang punuin ng kahit sino, maliban sa Diyos. Pero may pag-asa. Hindi hinayaan ng Diyos na manatili tayo sa ilalim ng hatol ng kamatayan. Sa Genesis chapter three verse fifteen, unang ipinangako ang darating na tagapagligtas, ang magtatapos sa gawa ng kaaway at magbibigay ng buhay na walang hanggan. At nang dumating si Jesus, natupad ang pangakong iyon. Sa krus, tinalo niya ang kasalanan at sa kanyang pagkabuhay muli, tinalo niya ang kamatayan. Kaya para sa mga naniniwala kay Kristo, ang kamatayan ay hindi katapusan, kundi simula. Pero ang tanong, ano ang nangyayari sa kaluluwa ng tao pag namatay siya? Bago natin sagutin yan, kailangan muna nating linawin ng isang basic pero napakahalagang bagay. Ano ba ang kaluluwa? Kung tutuusin, matagal nang palaisipan sa mga tao ang tanong na yan. Sa loob ng bawat tao, may tanong na hindi matahimik. Sino ba talaga ako sa loob? Ano mangyayari sa akin pagkatapos mamatay ang katawan? Ayon sa Bible, ang tao ay hindi lang basta laman at buto. May katawan, may kaluluwa at may espiritu. Ibig sabihin, hindi natatapos ang pagkatao natin sa nakikita sa salamin. Sa Genesis chapter two, makikita natin kung paano ito nagsimula. Nilalang ng Panginoong Diyos ang tao mula sa alabok ng lupa at pagkatapos hiningahan niya ng hininga ng buhay. Doon pa lang naging buhay na nilalang ang tao. Ibig sabihin, ang katawan natin ay parang tolda lang. Mahina, madali mapagod at balang araw babalik din sa lupa. Pero ang kaluluwa at espiritu Yan ang totoong ikaw sa loob at hindi iyon namamatay. Ayon sa Ecclesiastes chapter twelve, ang alabok ay babalik sa lupang pinagmulan at ang espiritu ay babalik sa Diyos na nagbigay nito. Ibig sabihin kahit mamatay ang katawan, tuloy pa rin ang pag-iral ng kaluluwa at espiritu. Mismong si Jesus nagbabala tungkol dito. Ayon kay Jesus, huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan pero wala namang magawa sa kaluluwa. Mas katakutan ninyo ang may kapangyarihang magwasak ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Napakalinaw ng turo ng Biblia. Hindi tayo nilalang para sa sandaling buhay lang dito sa mundo. Eternal ang tao. Ang buhay natin dito sa lupa parang isang maikling pahina lang kumpara sa walang hanggang kabanata na naghihintay sa kabilang buhay. Kaya mahalaga kung paano tayo nabubuhay ngayon. Bawat desisyon, bawat pagsunod o pagsuway sa Diyos, bawat hakbang ng pananampalataya, lahat iyan may epekto sa kawalang hanggan. Kaya oo, karamihan ng Kristiyano naniniwalang hindi natatapos ang kaluluwa sa hukay. Pero dito napapasok ang malaking tanong, kung hindi namamatay ang kaluluwa, ano ang talagang nangyayari rito pag namatay ang tao? Dito nagkakaroon ng iba't ibang katuruan at maraming tao ang naliligaw. May mga nagsasabing natutulog lang daw ang kaluluwa, may naniniwala sa paglilipat-lipat ng kaluluwa sa ibang katawan at may ilan namang nagsasabing tuluyang naglalaho ang lahat. Sa susunod na bahagi, bubuwagin natin ang tatlo sa pinakadelikado at pinakalaganap na maling paniniwala tungkol sa kaluluwa pagkatapos ng kamatayan at ikukumpara natin ito isa-isa sa turo mismo ng salita ng Diyos. Narito ang mga maling paniniwala tungkol sa kapalaran ng kaluluwa. Maraming tao ang may sariling haka-haka tungkol sa kung ano ang nangyayari sa kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. At kung minsan, dahil sa takot o pagkalito, kumakapit tayo sa mga ideyang hindi naman talaga galing sa Biblia. Ngayon lilinawin natin ang ilan sa pinakalaganap pero mali na paniniwala at titignan na natin kung ano ba talaga ang itinuturo ng salita ng Diyos. Una, naglalaho ang kaluluwa pag namatay ang tao. May mga naniniwalang kapag namatay ang katawan, parang nawawala na rin ang kaluluwa, parang usok na naglalaho. Para sa iba, nakakaaliw pakinggan. Walang kahatulan, walang pakikipagharap sa Diyos, walang responsibilidad. Pero hindi yan ang sinasabi ng Biblia. Si Jesus mismo ang nagbabala tungkol sa impyerno, isang lugar ng walang hanggang kaparusahan. Sa Matthew chapter twenty-five, sinabi ni Jesus, sila'y mapaparoon sa eternal punishment, ngunit ang mga matuwid ay sa eternal life. Kung totoo ang naglalaho ang kaluluwa, bakit may eternal punishment? Sino ang makakaranas noon? Malinaw, ang kaluluwa ay hindi nawawala. Eternal ang tao. Ikalawa, natutulog lang ang kaluluwa kasama ng katawan. Ito ang tinatawag na soul sleep.
Ang paniniwalang kapag namatay ang tao, parang natutulog ang kaluluwa hanggang sa araw ng muling pagkabuhay. Ang problema, hindi ito tugma sa turo ng Biblia. May ilang bersikulong ginagamit para suportahan ito, tulad ng nasa Ecclesiastes chapter nine. Ang mga patay ay walang nalalaman. Pero ang aklat na Ecclesiastes ay madalas magsalita mula sa pananaw ng tao sa mundo, hindi tungkol sa tunay na estado ng kaluluwa sa kabilang buhay. At kapag sinabi ng Biblia na natulog, madalas ay metaphor lang ito para sa physical death. Hindi ibig sabihin tulog ang kaluluwa. Hindi natutulog ang espiritu. Hindi nakahold ang kaluluwa. Ikatlo, ang kaluluwa ng matuwid ay hindi agad pumupunta sa langit. May mga naniniwalang dadaan muna ang tao sa isang pansamantalang lugar. Hindi impyerno, hindi rin langit, parang waiting area. Sa lumang panahon bago ang kamatayan at muling pagkabuhay ni Jesus, totoong may tinatawag na Abraham's Bosom, isang lugar ng kapayapaan para sa mga matuwid sa Old Testament. Pero nagbago ang lahat pagkatapos mabuhay muli si Kristo. Ayon kay Paul sa Second Corinthians chapter five verse eight, mas nais naming mahiwalay sa katawan at makapiling agad ang Panginoon. Hindi sinabi, makapiling ang Panginoon pagkatapos maghintay kung saan. Hindi rin sinabi, kapag dumating ang araw ng paghuhukom. Malinaw, kapag namatay ang mananampalataya, ang kaluluwa niya ay diretso sa presensya ng Diyos. Bakit mapanganib ang mga maling katuruang ito? Dahil ninanakaw nila ang tunay na pag-asa na ibinigay ng Diyos. Inaakala ng tao na siguro walang buhay pagkatapos nito. O baka tulog lang pala ang lahat. Hindi, mali, at delikado. Ang turo ng Biblia ay malinaw. Hindi nawawala ang kaluluwa. Hindi natutulog ang kaluluwa. At ang mga mananampalataya ay hindi dumadaan sa waiting room. Kung gayon, ano nga ba talaga ang nangyayari sa kaluluwa ng matuwid pagkatapos ng kamatayan? Sa susunod na bahagi, sisimulan natin ang pinakamahalagang sagot sa lahat. Ang tunay, malinaw at kumpletong turo ng Biblia tungkol sa kapalaran ng kaluluwa pagkatapos ng huling paghinga. Isa ito sa pinakamalalim na tanong ng tao. Saan pupunta ang kaluluwa ko pagkatapos kong mamatay? Tahimik man natin itong itanong o bitbit sa puso, lahat tayo ay darating sa araw na haharap sa katotohanan ito. Pero ang maganda, hindi tayo iniwan ng Biblia sa hula-hula. May malinaw itong sagot, sagot na nagbibigay ng pag-asa, hindi takot. Dalawa lang ang eternal destination ng kaluluwa. Ayon sa Biblia, may dalawang dulo ang paglalakbay ng bawat kaluluwa. Una, ang presensya ng Diyos sa langit. Pangalawa, ang eternal separation sa impyerno. Walang gitna, walang pahingahan muna, walang limbo o waiting area. At para sa mga nananalig kay Kristo, ang pangako ay malinaw at napakaganda. Diretso sa presensya ni Jesus, walang antala. Si Jesus mismo ang nagsabi sa John chapter fourteen, "Sa bahay ng aking ama ay maraming silid. At kapag nauna akong pumunta para ihanda ang lugar para sa inyo, babalik ako upang dalhin kayo kung nasaan ako." Isipin mo yun, hindi sinabi ni Jesus na maghihintay muna kayo sa isang lugar. Matutulog muna ang kaluluwa.
Hintayin niyo ang final judgment bago niyo ako makasama. Wala. Ang pangako niya, diretso. Mula sa huling paghinga, papunta agad sa kanyang presensya. Ito ang ibig sabihin ng sinabi ni Paul sa Second Corinthians chapter five. Kapag wala na tayo sa katawan, tayo ay nasa piling ng Panginoon. Hindi ito figurative, hindi ito metaphor. Ito ay literal, malinaw at tiyak, isang mabilis na pagbabago mula lupa papuntang walang hanggan. Kapag tumigil ang tibok ng katawan, hindi natutulog ang kaluluwa. Hindi ito nakabitin, hindi ito nawawala. Ito ay agad na lumilipat sa realidad ng walang hanggan. Para sa mananampalataya, ang kamatayan ay parang pagbukas ng isang pinto. At sa kabila ng pinto ay ang presensya ni Kristo mismo. Ang pambihirang kwento ni Lazaro at ng mayamang lalaki, isa sa pinakamakapangyarihang paglalarawan ni Jesus ay ang kwento tungkol sa mayamang lalaki at kay Lazaro sa Luke chapter sixteen. May isang mayamang lalaki na puro luho at saya ang buhay. Araw-araw siyang handang magpiging, magagarang pagkain, magagarang damit, lahat nasa kanya, maliban sa puso ng habag. Sa labas ng gate niya, nakahandusay si Lazaro, isang pulubi puno ng sugat, umasa kahit sa tira-tirang nahuhulog sa mesa ng mayaman. Minsan mga aso pa ang dumidila sa sugat niya. Walang awa, walang nagmamalasakit, hanggang dumating ang araw na hindi matatakasan ng kahit sino. Namatay si Lazaro. Dinala ng mga anghel si Lazaro sa bosom of Abraham, isang tawag ng mga Hudyo noon sa lugar ng ganap na kapayapaan at pahinga, kung saan ligtas at komportable ang mga taong kay God tumitiwala. At ang mayamang lalaki, namatay din siya, pero ibang-iba ang naging dulo niya. Pagmulat ng kaluluwa niya, napunta siya sa Hades, isang lugar ng matinding paghihirap. Hades, tawag ng mga ancient Jews at Greeks sa lugar ng torment para sa mga hindi kasama sa Diyos. Doon puro sakit, init at pagdurusa ang bumalot sa kanya. Walang makakatulong, walang makakalapit, tanging paghihinagpis ang kasama niya. Sa kanyang desperasyon tumingala siya at sa malayo nakita niya si Abraham at sa tabi nito si Lazaro na nakahimlay sa kapayapaan. Sumigaw ang mayaman, "Ama Abraham, maawa ka, pakiusap. Ipasilip man lang kay Lazaro ang daliri niya sa tubig, ipatak dito sa dila ko. Naghihirap ako sa apoy na ito." Pero sagot ni Abraham, "Anak, alalahanin mo, nung nabubuhay ka, puro magagandang bagay ang tinamasa mo, habang si Lazaro ay puro paghihirap ang naranasan. Ngayon siya ang gininhawa at ikaw ang nasa pagdurusa." At idinugtong pa niya, at may malaking bangin sa pagitan natin, isang pagitan na imposibleng tawirin. Walang makakalapit mula rito papunta dyan at wala ring makakatawid dyan papunta rito. Nang maramdaman ng mayaman kung gaano na siya kalayo sa pag-asa, nagmadali siyang nakiusap muli. Kung ganon, pakiusap, Ama Abraham, padalhan mo na lang ng babala ang lima kong kapatid. Sabihin mo sa kanila ang kalagayan ko para hindi sila mapunta rito. Pero ang sagot ni Abraham, mayroon silang Moses at mga propeta. Andoon ang salita ng Diyos. Makinig sila roon.
Hindi sumuko ang mayaman at nagpumilit pa. Pero Ama Abraham, kung may patay na bubuking sa kanila, siguradong magsisisi sila. At doon nagwakas ang usapan. Kung hindi sila nakikinig sa salita ng Diyos, hindi rin sila maniniwala kahit may taong mabuhay muli mula sa kamatayan. Ang parabola ni Jesus ay hindi lamang kwento ng isang pulubi at isang mayaman. Ito ay diretsong babala. May tunay na langit, may tunay na impyerno. At ang mga desisyon natin dito habang buhay pa, may eternal na kapalit. Hindi sukatan ang pera, rangya o tagumpay. Ang tunay na bigat ay nasa habag, pananampalataya, pagsunod sa Diyos. At oo, hindi dahil mahirap si Lazaro kaya siya napunta sa kapayapaan at hindi dahil mayaman ang lalaki kaya siya napunta sa torment. Ang tunay na sukatan, puso, paano ka namuhay, paano ka nagmahal, kanino ka tumaya, sa sarili o sa Diyos. Pinagtibay pa ito ni Jesus nung kausap niya ang magnanakaw na nagsisi sa katabing krus, Luke chapter twenty-three. Today, you will be with me in paradise. Hindi niya sinabing hintayin mo ang judgment day. Magpahinga ka muna sa isang lugar. Matutulog muna ang kaluluwa mo. Ang sabi niya ay, today, kasama kita, doon mismo sa paradise. Diretso, walang delay, walang intermediate place. Kung ganon, ano naman ang naghihintay sa kaluluwa ng mga tumatanggi sa Diyos? Malinaw at prangka ang turo ng Biblia. Ang mga taong tumalikod sa Diyos, mga piniling mamuhay na hiwalay sa Kanya, ay may kapalarang kasing totoo ng langit. At ang kapalarang iyon ay ang impyerno, isang lugar ng walang hanggang paghihirap at ganap na pagkahiwalay sa presensya ng Diyos. Hindi ito nakatagong aral. Si Jesus mismo ang madalas magbabala tungkol dito. Sa mga salita niyang hindi pwedeng ipaliwanag ng iba, sinabi niya na darating ang araw na sasabihin sa mga nasa kaliwa, "Lumayo kayo sa akin, kayong mga isinumpa, doon sa apoy na walang hanggan na inihanda para sa dyablo at sa kanyang mga anghel." Dito pa lang malinaw na, ang impyerno ay hindi orihinal na nilikha para sa tao, kundi para kay Satanas at sa mga demonyo. Pero dahil tinanggihan ng marami ang kaligtasang iniaalok ni Kristo, sila ay nauuwi sa parehong hantungan. Ang impyerno ay hindi lugar kung saan naglalaho ang kaluluwa. Hindi ito pansamantalang parusa na lilipas din. Ito ay isang lugar ng malinaw at may malay na paghihirap at ang pasyang iyon ay hindi na mababawi. Sa Revelation chapter twenty, mababasa nating itinapon ng Death and Hades sa lawang apoy, ang tinatawag na second death. At sino mang ang pangalan ay hindi nasusulat sa Book of Life ay doon din dadalhin. Isang napakatinding paalala ng bigat ng pagtalikod sa Diyos at ng walang hanggang kaparusang kahihinatnan nito. Dalawang destinasyon lamang ang inilalatag ng Biblia, buhay na walang hanggan at kaparusahan na walang hanggan. At ang ating pananampalataya kay Kristo ang nagpapasya kung saan tayo pupunta. Sinabi ni Jesus, ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan.
at lumipat na mula sa kamatayan tungo sa buhay. Ang buhay na walang hanggan ay hindi lang basta walang katapusang pag-iral. Ito ay buhay sa piling ng Diyos, puno ng kapayapaan, kagalakan at pag-ibig. Inilarawan ng Revelation chapter twenty-one ang kahangahangang pangakong ito. Pupunasan niya ang bawat luha. Wala nang kamatayan, wala nang pag-iyak, wala nang sakit. Ang dating kaayusan ay lumipas na. Ito ang buhay na walang hanggan. Ang ganap na katuparan ng pangakong ibinigay ng Diyos sa mga sumasampalataya sa Kanya. Pero may kabaligtaran nito. Ang walang hanggang kapahamakan ay ang bunga ng pagsuway, pagmamataas at pagtanggi sa Diyos. Sa Matthew chapter twenty-five, inulit ni Jesus ang bigat nito, "Lumayo kayo sa akin sa apoy na walang hanggan." Hindi ito kwentong pantakot, ito'y malinaw na babala. Isang paalala na ang desisyong ginagawa natin ngayon ay may epekto lampas sa libingan. Kapag naisip natin ang dalawang hantungan na ito, natural lamang na makaramdam tayo ng bigat, kalungkutan para sa mga tumatanggi at pang-urgent na hangarin na maiparating ang mabuting balita sa iba. Ayaw ng Diyos na may mapahamak, nais niyang ang lahat ay magsisi at tumalikod sa kasalanan. Pero iginagalang niya ang ating pasya. At ang pagpiling ito ay may bigat na tumatagos hanggang sa kawalang hanggan. Ang pangako ng buhay na walang hanggan ay dapat magbigay sa atin ng tuwa at pagkabuhay ng loob. Pero dapat din nitong paalalahanan tayo na ang bawat araw ay pagkakataon para mamuhay ng may layunin, layuning nakatungo sa Diyos. Ang buhay natin ay hindi laro. Ang bawat desisyon, bawat pagsunod, bawat pagtanggi sa tukso ay may halaga sa eternity. Ngayon naman may tanong na matagal nang pinagtatalunan. Paano ang kalagayan ng mga kaluluwang hindi tumanggi sa Diyos pero hindi rin ganap o malinis gaya ng ilan sa mga katuruan na pilit ipinapasok? May ilan kasing naniniwala na may isang lugar na tinatawag na purgatory, isang pansamantalang lugar kung saan nililinis muna ang kaluluwa bago pumasok sa langit. Maraming Kristiyano ang matagal nang nagtatanong tungkol sa purgatorio. Kung totoo ba ito, kung saan nanggaling ang ideya, at kung ano ba talaga ang sinasabi ng Biblia tungkol sa paglilinis ng kaluluwa pagkatapos ng kamatayan. Sa ilang tradisyon, ang purgatorio ay itinuturing bilang isang lugar kung saan nililinis muna ang mga kaluluwang hindi pa ganap na handang pumasok sa langit, para bang may panandaliang paghinto, isang proseso ng pagpapadalisay para sa mga taong hindi masama para itapon sa impyerno, ngunit hindi rin ganap na malinis para pumasok agad sa presensya ng Diyos. May ilang talata sa Biblia na madalas iugnay dito, tulad ng John chapter five na nagsasabing may mga kasalanang hindi nagdadala sa kamatayan. Dito nabubuo ang ideya na may mga kasalanang kayang patawarin kahit lumipas na ang buhay.
At may mga kasalanang napakabigat na tuluyang naghihiwalay sa tao sa Diyos. Mula rito umusbong ang paniniwalang may mga kasalanang kailangan pang pagdaanan ng paglilinis pagkatapos mamatay. Kaya sinasabi ng ilang simbahan na dapat ipagdasal ang mga kaluluwang nasa purgatorio upang tulungan silang maging handa para sa langit. Sa ganitong pananaw, ang purgatorio ay parang huling yugto ng paglilinis, isang proseso para sa mga hindi na mapapahamak sa impyerno, pero hindi pa ganap na malinis para sa kaluwalhatian ng langit. Sapagkat sabi nga nila, walang anumang marumi ang makakapasok sa langit, kaya kailangan daw muna ang pansamantalang paglilinis. Pero kapag bumalik tayo sa mismong Biblia, isang bagay ang lumilitaw ng napakalinaw. Walang direktang binanggit ang kasulatan tungkol sa purgatorio. Walang lugar, walang proseso, at walang eksaktong paglalarawan sa ganitong yugto pagkatapos ng kamatayan. Sa halip, inuulit-ulit ng Biblia ang kabuuan ng ginawa ni Jesus para sa ating kaligtasan. Sa Hebrews chapter ten sinasabi, sa pamamagitan ng isang handog, ginawa niyang ganap magpakailanman ang mga ginagawang banal. Ibig sabihin, sapat at kumpleto ang sakripisyo ni Jesus sa krus. Hindi nangangailangan ng dagdag na proseso, dagdag na lugar o dagdag na paglilinis pagkatapos ng kamatayan. Nang sinabi ni Jesus sa krus, "It is finished," hindi iyon metapora. Ipinahayag niya na tapos na ang gawain, buo, kumpleto, wala nang kulang. At ayon sa John chapter one, ang dugo ni Jesus ang nagpapadalisay sa atin mula sa lahat ng kasalanan. Hindi kalahati, hindi karamihan, kundi lahat. May ilang tradisyon pa rin na naniniwala na dapat ipagdasal ang mga kaluluwang nasa purgatorio. Mabuti ang kanilang layunin. Hinihiling nila na malinis ang mga kaluluwa at makapasok sa langit. Pero kapag bumalik tayo sa Biblia, lumilitaw na ang kaligtasan at pagpapadalisay ay hindi nakasalalay sa panalangin ng iba pagkatapos nating mamatay, kundi sa ginawa ni Kristo sa krus at sa pananampalatayang tinanggap natin habang tayo'y nabubuhay. Dito nagmumula ang kapayapaan at katiyakang ibinibigay ng Biblia. Sa gitna ng mundong puno ng takot at pagdududa, may isang bagay na hindi natitinag, ang katotohanang ganap ang pagtubos ni Jesus. Hindi siya nagkulang, hindi niya tayo iiwan sa limbo. Ang kanyang dugo ang nagselyo sa ating kaligtasan. Oo, mahirap tanggapin minsan na wala ng ikalawang pagkakataon pagkatapos ng kamatayan. Kaya marahil umusbong ang ideya ng purgatorio bilang sagot sa tanong, paano ang mga taong namatay na may daladalang kasalanan? Pero sa halip na gumawa ng bagong konsepto, inaanyayahan tayo ng Biblia na magtiwala ng buo sa ginawa ni Jesus. Siya ang sakripisyo, siya ang tagapagligtas, siya ang naglilinis, at siya lang ang tanging daan patungo sa langit. Kaya habang nabubuhay pa tayo, dito ginagawa ang pagpapasya. Walang purgatorio, walang dagdag na yugto, walang hintayan.
Ang buhay na meron tayo ngayon. Ito ang panahon ng pagsisisi, pagtanggap at pananalig. At kapag ang isang tao ay na kay Kristo, ang kalinisang ibinibigay ng kanyang dugo ay sapat upang makapasok sa presensya ng Diyos. Isa sa pinakakamanghamanghang pangako sa buong pananampalatayang Kristiyano ay ang pagkabuhay na muli, ang resurrection of the dead. Ito ang nagpapaalala sa atin na ang kamatayan ay hindi ang huling kabanata. Hindi iyon ang pagtatapos ng kwento, kundi isang pintuang dinaraanan patungo sa araw na muling ibabangon ng Diyos ang lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Ayon sa Biblia, darating ang araw na babalik si Kristo at sa sandaling iyon hindi siya babalik ng mag-isa. Kasama niya mula sa langit ang mga kaluluwang namatay na may pananampalataya kay Jesus, mga taong namuhay at namatay na may pag-asang siya ang kanilang tagapagligtas. Sa sandaling bumaba si Jesus sa ulap, isang makapangyarihang tinig ang maririnig at iyon ang mismong sandaling bubuksan ng mga libingan. Ang mga mananampalatayang namatay ay ibabangon muli. Ang kanilang mga katawang dating mahina, mortal at madaling masira ay babaguhin. Magiging maluwalhati, hindi na nasasaktan, hindi na nagkakasakit, hindi na namamatay. Parang kung paano binuhay ni Jesus si Lazarus. Ngunit sa pagkakataong ito, mas dakila, mas maluwalhati at hindi na muling babalik sa hukay. At pagkatapos nilang ibangon, ang mga buhay pang nananalig kay Kristo sa mismong araw na yon ay hindi na dadaan sa kamatayan. Babaguhin rin ang kanilang katawan in the blink of an eye, sa isang kisap mata. Ang mortal ay magiging immortal. Ang nabubulok ay magiging hindi na nabubulok at sama-sama silang iaangat upang salubungin ng Panginoon sa ulap. Ito ang dakilang pangako ng Ebanghelyo, ang huling tagumpay laban sa kamatayan, ang araw na mawawala ang sakit, luha, takot at lahat ng limitasyon ng buhay na ito. Ang araw na mismong kamatayan ay matatalo. Death is swallowed up in victory, sabi ng kasulatan. At sa araw na yon hindi na muling mananaig ang kamatayan. Kung nagtitiwala ka kay Jesus, ang pangakong ito ay para sa iyo. Hindi ito alegorya, hindi ito metapora. Totoo ito, tiyak at sinelyuhan ng mismong muling pagkabuhay ni Kristo. At kung hindi mo pa lubos na ibinibigay ang buhay mo kay Jesus, ngayon ang tamang oras. Walang mas hihigit na desisyon kaysa tanggapin siya bilang Panginoon at tagapagligtas, pagsisihan ng kasalanan, manampalataya ng buong puso dahil siya lamang ang daan patungo sa buhay na walang hanggan. At siya ang tanging makapagbibigay sa iyo ng pag-asang hindi kayang sirain kahit ng kamatayan.